Hello guys, good morning, good afternoon sa inyong lahat. Ngayong araw na to mag uh, vlog ko yung gagawin natin, gagawin kong pinto, yung uh, trims niya sa gilid, lalagay natin ngayon. Saturday day off ko, kaya let's go.
Yan. Sa balahibo. Good. Mm-hmm. Ay, nagawa na. Kalahati. Ayan guys. Nagawa na natin yung side nito. Pakita ko. Ito dati wala yan. Yan. Tsaka yan. Paikot. So susunod, ito na naman ang gawin natin. Bago to. Bago yan. Tapos ito na naman gagawin natin. Susunod. Yan. Lalagay natin yung mga trims. Pero may nagtatrabaho din sa labas. Ayan o. Ginagawa yung ano namin sa labas. Mall. Ayan o. Ayan. Ayan. Tapos nakapagluto na tayo. Multitasking tayo ngayon. Habang nag gagawa doon, nagluluto. Pero pinatay ko na yung kalan. Yan, nagluto tayo. Ah, sinigang na ulo ng salmon, tsaka pares sa mga bata. Okay.
Tapos yan, magulo. Magulo sa bahay. Christmas tree, iba-iba yung pwesto. Yan. Tapos ito yung gamit ng mga trims. Ng mga bintana. Para dun yan. Para sa bintana dun. Yun, dun. Pero itong sa uh, sa door, patio door. Yan, nagawa ko na. Ganda ba? You know? Ah. Okay, maraming salamat sa panonood nyo. Pag gagawin ko yung sa kabila, ba i-video ko rin. Okay, bye-bye. God bless you.